Nung ginanon mo, anong tawag dito? Anong naramdaman mo? Nung, ki- nung kinapakapa mo ang alaga ni Albie, nung kinapakapa mo alaga ni Albie, gamit mo ang siko mo, anong nar ano ano ang natuklasan mo?
Wala. <laughs> Malambot. <laughs>
Malambot, pero totoo, totoo walang ano yun, walang harang yun. Ah, talaga.
Opo.
So, ibig sabihin, hindi, hindi tinablan si, ah, si, ano, si Albie na ginaganon-ganon mo.
Hindi po. Siyempre trabaho. <laughs>
As in, hindi ka ba nahiya na ginaganon-ganon mo yung totoong alaga ni Albie?
Siyempre nahiya po. <laughs>
Nahiya ka, pero wala ka namang naramdamang kiliti o hindi ka naman nagpantasya o nagkaroon ng ano.
Hindi naman po. Nasa isang tao lang. <laughs>
Ah, isang tao lang. Ibig sabihin may jowa ka.
Depende. <laughs>
Ah, depende kung meron. Alright, pero nagkaroon kayo ng tsuktsakan ni Albie.
Sa movie.
Sa movie.
<laughs> Nililinaw ko lang po.
Sa movie, okay. Ikwento mo ang tsuktsakan nyo ni Albie sa